Talaga nga namang delikado itong nangyari kay Giannis Antetokounmpo ngayong Offseason. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna nga ang kanyang mga nasabi patungkol nga dito sa podcast ni LeBron James with Luka Doncic. Well, kanila kasing ina-address dito ang mga haters nito ni LeBron kung saan sinasabi wala daw siyang bag, meaning wala siyang skill pagdating sa loob ng court. Kung saan ang naging sagot dyan ni LeBron ay ito. Pakinggan natin.
It was like, you know, I'll be on social media. It was like, LeBron has no bag. It's like, I'm sitting over here with LeBron has no bag, and I'm sitting like I have fifty billion points with, with, no, <laughs> with no, with no bag.
What is that? Like, right, right. Leading scorer of all time in the N B A, no bag.
So sabi nga ni LeBron na wala akong bag pero I have so many points at siya nga ang leading scorer in N B A history. At ito ngang si Giannis Antetokounmpo ay may reaksyon nga. Meron siyang opinion patungkol dito sa sinabi ni LeBron James, kung saan binanggit niya na if there are people nga daw out there that believe na itong one of the greatest players ever to be on earth has no bag, abay nakita niya na nga daw sigurado ang lahat. Meaning lang yan ay nag-agree ito ngang si Giannis kay LeBron James na definitely he has a bag dahil kung wala, abay hindi nga siya abot sa forty plus thousand points in the N B A. Anyways, ngayon ay atin ang pag-usapan itong delikadong nangyari kay Giannis Antetokounmpo ngayong Offseason. Well, bumisita kasi sa Brazil itong si Giannis, maybe an event para nga sa kanya at kasama niya nga rin actually ang kanyang mga kapatid dito. At mukha ngang nagturo ng basketball skills itong si Giannis sa mga fans niya dito sa Brazil. And during nga sa event na ito ay itong si Giannis Antetokounmpo ay mag-a-attempt sana na dumakdak. Kasama siguro ito sa program na itong kanilang event, pero nangyari nga itong hindi magandang bagay na ito. Well, bagsak nga talaga itong si Giannis Antetokounmpo, unang puwet. Parang ganyan yung mga nakikita natin sa N B A ng mga player na nai-injured nga, nagkakaroon ng tailbone injury. As ang mas malala pa dyan, abay bato ang binagsakan na ito nga ni Giannis. Hindi nga kahoy lang katulad sa N B A. Pero ang kaganda naman dito ay ito ang si Giannis Antetokounmpo ay nakatayo na rin agad. Tayo rin agad. Siguro napahiya rin dahil tinawanan nga ng mga nanonood sa kanya. Pero pagtayo naman ni Giannis ay parang okay lang siya at pangiti-ngiti pa nga. Pero definitely scary moment ito para nga sa Milwaukee Bucks pati na rin sa kanilang mga fans. Simple event lang sana ang gagawin ni Giannis, abay muntikan pang ma-injury.